Hello, mga beshi, inaya ko nga po si Tita Chacha sa may Pandayan.
Hello.
Shoutout nga po pala dito kay Kuya Leo. Ibibili ko nga po ng gamit sa school si Tita Chacha. Magkamukha nga po kami ng notebook, kulay pink nga lang po yung sa kanya. Kahit anong kulay nga daw po sa kanila pwede. Walong notebook nga lang daw po yung kailangan niya. Kinuha ko na nga din po siya na isang long pad, kailangan nga daw po nila to. Pagkatapos nga namin dito sa baba, umakyat naman po kami sa may taas. Nasa taas kasi yung ibang kailangan ni Tita Chacha, kagaya na itong bond paper. May nakakilala nga po sa atin dito. Shoutout nga po pala sa cute na bata na to. Kinuha ko na nga din po ng dalawang red ballpen at dalawang black ballpen si Tita Cha. May nakita pa nga po ako ditong keychain na Kuromi. Tsaka salamin na Kuromi. Ito na nga lang po binili ko, salamin na Kuromi, dahil meron na nga po akong keychain. Last two na nga lang po kaya binili ko na. Tig-isa nga po kami ni Tita Cha. Meron nga din po sila dito mga Kuromi na bag. May nakita nga po si Mama dito ng tote bag. Di na nga po siya bumili dahil naka-order na nga siya. Binayaran ko na nga po dahil may pupuntahan pa nga po kami. Ngayong araw po kasi tatanggalin yung tahi ni Mama sa ipin. May isang bata nga pong tuwang-tuwa. Hindi pa nga tapos, may bibigay pa nga ako kay Tita Cha. Tita Cha, may bibigay ako sa'yo.
Wow! Thank you.
In-order ko nga din po siya ng bag, Kuromi ballpen at black shoes.
Thank you, Beshy Mo Thea.
Dito nga sa amin nagbabakasyon si Tita Cha kaya palagi kong kasama. Pagkapamili nga po namin, pumunta na nga po kami dito sa may barangay. May dental mission po kasi ngayon sila Doktora Pau at Doc Eli. Pinauna na nga po namin yung mga bubunutan. Dito na nga lang po sa San Miguel pinalis yung tahi po ni Mama para nga po di na nga kami lumuwas. Andun po kasi yung clinic nila sa may Cubao, Quezon City. Kaya nga nandito sila sa may San Miguel dahil may libreng bunot nga po sila. Maya-maya nga po, sinalang na nga din po si Mama. Thank you po, Omnident Dental Center. Pumunta na nga din po kami kay Tess dahil may bibilin nga si Mama. Sakto nga, ala pa nga po ako medyas, kaya bumili na nga po ako. Ito nga po talaga yung pinunta namin, paper bag. May pupuntahan po kasi kami birthday yan bukas, mga beshi. May nakita pa nga po ako ditong Kuroming sulatan, kaya naman tinuturo ko nga po kay Mama. Pinakuha nga po niya ako na isa tapos nagbayad na nga po kami. Ang dami na nga pong bumibili dahil malapit na nga po yung pasukan. Dumaan na nga din po kami sa pagawaan ng sticker. Wala na din po kasi ako maipamigay na sticker, mga beshi. 2 to 3 days pa nga daw po bago makuha. Binayaran na nga po ni Mama para kukunin na lang. Dinaanan na nga po namin yung pinaluto namin pork inoki. Pinaluto na nga po namin kanina to bago po pumunta kay Tess. Bumili na nga din po si Tita Chacha ng kamote. Meron nga po nagtitindang fried pugo kaya naman bumili nga po ako ng isa. Matagal na nga po ako di nakakakain nito, mga beshi. Pinapunta ko nga si Rika sa amin dahil may bibigay nga kami ni Tita Abby.
Ka. Ano, may bag ka na.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!